So Chair, baka gusto niyo na pong sagutin yung yung tanong ko tungkol dun sa former cabinet official who lobbied on behalf of illegal POGOs.
Um, magandang umaga po, uh, Senator Risa.
Magandang umaga po.
Um, gusto ko lang pong sa pagkakataong ito ikwento yung nangyari sometime in July twenty twenty-three kung saan um, mga ikatlong linggo po yun ng Hulyo twenty twenty-three, tumanggap po yung aking tanggapan ng uh, tawag mula kay dating Secretary Harry Roque. At uh, doon ay humihingi po siya ng uh, appointment sa akin. So, nung pong ikadalawamput anim ng Hulyo twenty twenty-three din, uh, nagkaroon po ng pagkakataon na bimisita po sa aking tanggapan sa PAGCOR nung po'y nasa <clears throat> Ermita pa kami. Uh, siya po'y nabigyan ng um, appointment at siya po ay dumating sa aking tanggapan. Kasama ko po noon uh, na sa aking tanggapan ay si Attorney Jessa Fernandez na nandito rin naman. Uh, siya po ang head ng uh, O G L D. Um, dumating po si dating Secretary Harry Roque, kasama po ang isang babae at uh, ipinakilala po niya sa amin ni Attorney Jessa. Ang babaeng yun ay si uh, Cassandra Li Ong. At uh, sa kanya pong pagpapakilala sa amin ay sinabi po niya na may problema po na hinaharap si uh, Binibining Cassandra Li Ong at ito ay nauukol sa um, kanyang pagbabayad ng lahat ng mga billing ng kumpanyang kinakatawan niya sa PAGCOR. So tinanong ko po si Binibining Cassandra Ong kung ano ba yung problema. At ang sabi po niya, um, siya daw po ay nagtiwala sa kanilang authorized representative na nagngangalang Mister Dennis Cunanan.
At uh, yun daw po anim na buwan na dapat ibinabayad nilang mga buwis sa PAGCOR ay binibigay niya kay Ginoong Cunanan para ibayad sa PAGCOR. At bukod daw po doon sa mga buwanang mga dapat bayaran sa PAGCOR, ang sabi po ni Binibining Cassandra Ong ay may sinisingil pa raw ng mga additional fees na fines and penalties si Ginoong Dennis Cunanan sa kay Cassandra. So ang, ang kwento po niya, buwanan po, ibinibigay niya yung pera kay Ginoong Dennis Cunanan at pinaniniwalaan niya na yun ay ibinabayad sa PAGCOR. Kaya nagulat daw sila nang magpadala po ng sulat ang tanggapan ni Attorney Jessa Fernandez sa kanila na nagsasabing meron silang arrears na anim na buwan. Humigit kumulang po yon sa limandaang libong dolyares, U S dollars. So, sabi ni Cassandra sa aking naalala, Chairman, uh, ang totoo po, habang tayo'y nag-uusap, meron na pong nagbabayad sa Land Bank of the Philippines sa account ng PAGCOR para po yung arrears na humigit kumulang sa limandaang libong dolyares, U S dollars, ay mabawasan. So sabi ko sa kanya, uh, bakit ka nagtiwala kay Ginoong Dennis Cunanan at hindi ka na lang nagbabayad ng diretsyo sa Land Bank of the Philippines account ng PAGCOR? Ang sabi po niya ay si Ginoong Cunanan ay pinagtitiwalaan niya sapagkat siya ang nag-facilitate nung lisensya ng kumpanyang kinikit, kinakatawan niya at ganoon din siya ang official na kinatawan ng kumpanyang yon na nakaregister sa PAGCOR. So, um, sabi ko po sa kanya, ano po bang inyong pakay dito? Unay, nakikiusap sila na kung maaari mabigyan sila ng pagkakataong mabayaran yung arrears. At inulit ko, sinabi niya, uh, habang kami nagpupulong noon, meron na raw nagbabayad sa Land Bank ng portion lamang ng limandaang libong dolyares. Bukod po doon, hinihiling po nila dahil sa kami po ay nagbago na ng mga patakaran at ng struktura ah, nung Hulyo, eh mag-i-expire po yung lisensyang in-issue nung nakaraang board ng PAGCOR sometime po ng October twenty twenty-three. Eh dahil lang sa kami ay nagbigay ng, ng panibagong mga ah, panuntunan or guidelines, gusto na nilang magpasa din ng reapplication.
Chair, if I may interrupt, sa pagitan po nung Hulyo na nakipag-meeting sa inyo si dating Secretary Roque at kasama si Miss Cassandra Ong, at yung Oktubre na mag-e-expire yung lisensya nung ah, inilalakad niyang ah, POGO, nag-follow up ba si dating ah, Secretary Roque sa inyo?
Opo. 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 Hindi po. Hindi po. At ah, liliwanagin ko din, eh, ah, si Secretary Roque po ay nandun, hindi naman po siya nag ah, pre-pressure, hindi naman po. Siya din lang po ay nakikiusap na kung maaari lang ay matulungan yung si Cassandra ah, Ong. So, hindi pa po siya nagfa-follow up noon. Dahil po, um, hindi pa po.
Hindi pa po nagfa-follow up noon.
Dahil noong September po, ah, yung pong, yung pong, ap- ang sabi ko pa nga, ang sabi ko po doon sa pulong, ah, kung kayo ay magre-reapply ulit dito sa bagong patakaran at guidelines ng PAGCOR, mangyaring isumite mo lahat ng mga dokumento na kailangan namin sa ngayon.
Kaila, pero nag-follow up eventually?
Dahil sa iniba na namin ang struktura, hindi na basta-basta kayo makapag-a-apply pag hindi nyo susundin yung bago naming guidelines. So,
Dahil ganun po yung sinabi nyo sa kanya pagkatapos nung July meeting, pero nandun kasama nyo nung July meeting si Attorney Jessa, hindi nag-follow up sa inyo si S E C, dating S E C Roque, pero nag-follow up po ba siya halimbawa kay Attorney Jessa?
ah, so pag ipagpapatuloy ko lang po, no, ah, pagkatapos naman po, ah, sabi ko, pwede, yun po ang aking sinabi sa kanila, may bagong patakaran na, maghihigpit na po kami dahil nga dito sa mga nakita nating mga naganap nung bandang Mayo nung panahon na yon at maraming mga lumalabas po ng mga ah, hindi magagandang balita tungkol sa iba't ibang mga ah, licensees ng PAGCOR.
Sige po.
Um, nakapag-file po si sila sometime in September na twenty twenty-three. Babalikan ko lang po, noon ding hapon na yon, pina-check ko, tunay nga pong nagbayad si Cassandra or yung kinatawan niya sa Land Bank sa pamamagitan po ng kopya ng ah, deposit slip ng humigit kumulang mga ah, one hundred two hundred three thousand U S dollars. So,
So ito po sa pamamagitan ni Mister Cunanan.
hindi po.
Hindi pa.
Nung pong kausap ko, ulitin ko po, nung kausap ko po si dating Secretary Harry Roque, gayon din po si Binibining Cassandra at kami nga po ni Attorney Jess ang kaharap. Sabi po niya, habang nakikipag-usap po sila sa akin, meron na pong kinatawan na nagbabayad sa Land Bank. So para po ma-validate yung, yung inulat, yung sinabi niya sa amin na yon, ang utos ko po kay Attorney Jesse, pakisubaybayan mo nga kung tunay na sila'y nagbayad nung araw na yon. Wala po siyang binanggit kung magkano. Ang sabi lang po niya, sila po ay kasalukuyang may kinatawan na silang nagbabayad doon sa Land Bank. Doon po ang account.
Excuse me, Chair. Opo, Sen Nancy.
Yes, sir.
But yung dineposito nila, kulang pa din po yun.
Opo. Ah, so, nung hapon nga po, sabi ko kay Attorney Jessa, pag, pag alis na po nila, pakisubaybayan natin kung totoo yung sinasabing ah, magdideposito sila. So, nung hapon din yun po, ah, nak-, na-, nakatanggap na kami ng bank deposit slip sa account po ng PAGCOR at ah, ito po ay nagkakahalagang two hundred three thousand. In short, ah, Senator Binay, hindi po yung kabuuang amount na five hundred thousand ang naibayad. Kasi sabi din po, eh baka din daw pwedeng payment over time yung arrears dahil nga naloko sila ni Ginoong Dennis Cunanan. So, um, pagkatapos po noon, wala naman pong pakikipag-usap sa akin na si ah, Attorney Harry Roque at ah, nakapag-file po sila ng reapplication noong September twenty twenty-three. Ah, at doon po nakita na na nung panahon ng nakaraang administrasyon ng PAGCOR, ang lisensya po nila ay para sa tatlong libong metro kwadrado lamang. Pero dito po sa reapplication nila na natanggap po namin noong September twenty twenty-three, siyam na libong metro kwadrado na po ang ina-applyan nila.
So triple na po sa original.
So tatlong beses po doon sa original na napagkaloob sa kanilang lisensya ng PAGCOR noong panahon po nung nakaraang administrasyon. So doon po, prinoseso na po yung application nila. At marami po silang mga kulang na mga iba't ibang mga dokumento dahil naghihigpit na po kami.
After dun po, diretso na pong tumatawag si Attorney Roque or nakikipag-ugnayan kay Attorney Jessa Fernandez.
Ilang beses po tumawag si dating Sec Roque kay Attorney Jessa?
Pwede po bang ah, si Attorney Fernandez po ang aking pasagutin dahil siya, sa kanya po diretsong nagfa-follow up si Attorney Roque?
Yes, Chair. Sige po, Attorney. Ah, before Attorney Jessa, Sen Nancy.
Madam Chair, siguro just, ano, to reiterate, after ho nung meeting na yon, never niyo na ho nakausap si...
Opo. Hindi po, wala na po. At ulitin ko din po, hindi po naman niya ako uh, pressure. Kumbaga, bilang abogado siguro, bilang kliyente niya, nagfa-facilitate lang at nakikiusap po siya.
So parang sinamahan niya lang po yung...
Sinamahan po niya. Ah, maliwanag po yun dahil doon ko po nakilala si ah, ah, Binibining Cassandra Ong. Doon nga pala, tinanong ko rin, if I may just, Ma'am, bakit po si Dennis Cunanan ang inyong representative kung kayo naman ang talagang nagpapatakbo niyan? Noon daw pong panahon na nag-a-apply sila ng lisensya, siya daw po ay inadvisean ng kanyang abogado at ng PAGCOR na baka masyado siyang bata na maging authorized representative sapagkat nung panahon po na yon, noong twenty twenty, kung di ako nagkakamali, ang banggit po niya sa akin, siya'y labing siyam na taong gulang lamang.
Teenager. At sino pong abogado niya na nag-advise?
O so, wala pong sinabi sila eh. Kaya sabi niya, ang pinili po namin ay si Mister Dennis Cunanan na lang ang maging ah, authorized representative ng kumpanya dahil siya naman ang nagpa-facilitate ng lisensya namin sa PAGCOR. Yun po ang ano niya. So, kung pahintulutan niyo po, sa akin po, sa tanong ni Senator Binay, hindi na po nakipag-ugnayan si Attorney Harry Roque. Um, si Attorney Jessa po, na siyang head ng licensing, siya po ang nakakausap or nakaka-text, naki, nakakapag-ugnayan kay Attorney Roque. So with your permission po.
Yes, salamat, Chair. So Attorney Jessa, ilang beses kayo tinawagan ah, ni Attorney ah, dating Secretary Roque or ilang beses po siya kumausap pa sa inyo pagkatapos ng pulong nung July twenty twenty-three?
Ah, ma'am, sa pagkakatrace ko po, ah, five times po siya tumawag. Um, nagtatanong naman, nagtatanong lang naman po siya kung um, a- ano po yung mga lacking documents na kailangan pang i-comply. Then sinendan ko po siya ng ah, listahan kung ano pa po yung kailangan nilang i-comply at nag-reply po siya doon ng salamat. And then Um, isang beses din po, nag ah, message po siya na sinas- ini-inform lang po ako na nag-retain po sila ng lawyer for the A M L A C filing at it will be filed in three weeks latest. Thanks and F Y I. Then, dalawang beses po na tawag niya, hindi ko po nasagot dahil po meron po akong meeting. And then, isang beses po ay nagfa-follow up po ulit siya kung ano po yung status ng application nila ng Lucky South. Yun lang.
So lahat-lahat po, Attorney Jessa, um, may isang text si dating Sec Roque, may limang tawag na nakapag-usap kayo, plus dalawang tawag na hindi nyo nasagot yung tawag nila, plus isang follow-up pa. So lahat-lahat, siyam na beses siya, si, si dating Sec Roque nag-follow up sa inyo.
Um, anim lang po, ma'am. Bali, tatlong, tatlong nasagot, dalawang hindi po nasagot.
Anim.
And then, um, nung May fourteen, twenty twenty-four po, uh, in-inform ko po siya ng decision po namin na i-deny yung application ng Lucky South because nakakita na po talaga kami ng uh, ebi-
Sa ilalim ng presidenteng si Julian Linsangan the third, may, may kahon dito na ang legal nila ay si Attorney Harry Roque. Yes, uh, before you answer, Attorney Jessa and Nancy.
Sorry ah. Ah, hindi, gusto ko lang tanong, nung inform niyo s- through text, may sagot ba?
uh, through phone call po yun. Ang sabi niya lang po, ah, ganun ba, i-inform ko na lang po yung principals po niya.
Okay, so on re- and then walang face-to-face meeting. And on record, wala namang hindi siya nagsabi na bigyan niyo, dapat bigyan niyo ng ah, permit, walang walang ganong demand.
Oh, ah,
Uh, as for me, sir- ma'am, wala po talaga. Ah, lagi lang po siyang um, please or thank you, ganun lang naman po.
sa akin din po, ganun, Senator Binay.
Yes, Chair Tengco.
Ah, hindi po siya naman namumuwersa, nakikiusap po siya. At ah, very light po naman ang mga conversation namin. Ah, sabi nga niya, uulitin ko, sinamahan ko ito, aggrieved party daw nga.
Yeah. So wala akong scenario na ng braso siya.
Wala po. Liniliwanag ko po yun sa harapang ito.
Okay. Thank you, Madam Chair.
Salamat din po.